Hello!
Tapos i-post mo sa Facebook. Ito yung tutulungan ni Marcos.
Ito yung pangunahing tutulungan ni BBM dahil nanalo siya. Anong masasabi mo kay BBM?
Kasi, ano masasabi mo kay BBM? Ayan, tutulungan ni BBM.
O si BBM at Sara, o di ba? Maghapon kasi siya nagtitinda. Hindi pa naubos to.
Tinda na lang ng itlog.
Puno yan eh, kanina. Yan na lang natira.
Ito na lang natira. Yung isa kinain mo?
Ayan na sila. Ito yung pangunahin ng tutulungan ni BBM.
Ito yung mga ano niya, mga fans.
Mga fans niya.
<laughs> Ito yung mga fans niya. Dito tayo sa Manggahan, Pasig, Metro Manila East. Ayan. Maghapon siya nagtitinda ba? Pasensya na ako hindi marunong magtagalog. Nahihirapan. Ilang taon ka na? Ah, hindi siya makapagsalita.
Dito yan.
Ilang taon na siya?
Ano na? 38.
May asawa? May ano? May GF. May GF.
Yan ang pangunahin ni BBM na tutulungan.
Ito yung number 1 na taga-suporta niya. Ito yung ninakawan ng tanim. Sa pangalan niya, Johnny. Johnny, mag-hi ka nga sa camera. John. Si Johnny, 38 years old. At ayan, meron siyang PWD siya. Ito yung Manggahan, Pasig tayo. The other side of Pasig City. Shout out kay Mayor Vico Sotto. O, di ba si Mayor Vico Sotto? Tulungan mo siya, Mayor. Oh, ito, kawawa si Johnny. Nasa ano lang siya, nasa likod ng Barangay Hall, gym, dito yan. Sa gym pala, Manggahan. Manggahan. Kainin mo na. Bye-bye. Bye-bye.